three point four million pesos na supplemental budget para sa mga programa at aktibidad ng L G U Guimba, aprobado na ng Sangguniang Bayan. Pinukpukan, ah, pinukpukan na kahapon sa Sangguniang Bayan ng Guimba ang three point four million budget para sa Supplemental Annual Investment Program Number three para sa programa at aktibidad ng L G U Guimba sa ikalawang bahagi ng taong twenty twenty-four sa ika-siyamnapu't anim na regular uh, nitong sesyon kahapon, Hulyo dos, taong kasalukuyan. Nakapaloob sa budget ang uh, one point seven three four million pesos na additional budget para sa yearly cash grant ng uh, senior citizens. Ang uh, two hundred thousand pesos uh, na uh, si- training and seminar ng Sangguniang Bayan, one hundred thousand pesos na maintenance ng uh, mga fire trucks ng uh, Bureau of Fire, two hundred thousand pesos repair and maintenance ng mga transport, uh, transport vehicles uh, ng munisipyo, three hundred thousand pesos na TODA Livelihood na mapupunta sa gamit gaya ng uh, lubricant, langis at motor parts, at six hundred twenty thousand pesos uh, purchase para sa procurement o pamimili ng uh, I T equipments na gagamitin sa C B M S Data Banking ng Municipal Planning and Development Office. Matatandaan na sa naging sesyon noong nakaraang linggo, Hunyo twenty-five, put on hold ang approval ng naturang budget dahil sinasabing hindi dumating ang lahat ng mga resource speakers para ma- maipaliwanag ang uh, ilang nilalaman ng budget gaya ng uh, uh, opisyal ng M P D O o ng Municipal uh, Planning and Development Office para sa procurement ng I T equipments at ng uh, isasagawang livelihood para sa TODA. Naroon naman si Municipal Budget Officer Eli Ramos para sa uh, sagutin ang ilang mga katanungan at dumating din si Office of the Senior Citizen Affairs uh, Head na si uh, Ginoong Lino Padre Junior para ipaliwanag ang hinihiling na karagdagang budget sa taunang cash grant ng senior citizens. Nagkaroon ng executive session sa araw na iyon. Kahapon, inimbitahan din ng S B si FISCAP President Eugenia Gragasin upang magbigay ng karagdagang paliwanag at detalye para sa Senior Citizens Cash Grant.
Mhm.
Ayun. So, dun sa session, um, parang lumabas kasi, meron kasing mga lumabas.
Ah,
Uh, parang nakarating sa kanila, eh, may insinuation, no? Quote and quote, insinuation daw na hinaharang yung budget.
pero wala naman.
Oo, uh, pero wala, wala nga daw at uh, nagbigay ng uh, paliwanag itong si uh, uh, S B M Carlo Dizon na mayroong uh, na ah, scrutiny yung ah, ginagawang ah, budget ah, deliberation para siguraduhin na ultimo piso na nakalaan sa mga pagbabudgetan ay ah, ay ah, alam ano at ah, na, nakikita na doon talaga napupunta.
Mm.
Ayun. Pero uh, siya ang ah, committee ah, ng finance.
Siya kasi yung nasa ano yun, eh, nasa komite o head ano ng Committee on Finance.
Oo. Committee ng ah, finance sa S B, oo.
Mm. Ay, dapat lang. Oh, dapat lang na alam nila yung detalye.
Oo.
Oh, pero pang ilang ano na ba yan? Pa, pang ilang salang na ba yan sa S B session?
It, ito yung pangalawa kasi last session nung October ay nung June twenty-five doon na uh, isinubmit yung ano eh, yung resolution ng uh, uh, ano ba to?
Ah, pangalawa. Oo.
Resolution ng uh, M D C o yung uh, Municipal Development Council na inirerekomenda nga yung uh, annual investment plan.
Mm.
Ayun. So, doon, uh, yung tapos nagkaroon din daw ng chismis na aalisin yung sixty to sixty-nine uh, na senior.
As in, sinabi, chismis?
Oh, parang sabi-sabi daw kasi an, oo, eh kasi per, uh, nakausap ko kanina.
Ah, marites.
Kanina nagkita kami ni uh, Oscar Headley Padre doon sa coverage natin nung A X uh, Weekly.
Oo.
At uh, yun nga tinanong ko sa kanya na sabi ko no, uh, bakit ba nagkakaroon ng lagi ganitong uh, scrutiny o deliberation pagdating sa uh, budget ng uh, senior citizens kung every year naman itong isinasagawa?
Mm.
Oh, ang paliwanag, ang paliwanag niya, which narinig na rin nung Sangguniang Bayan last week. Kasi siya yung nagpunta eh. Siya yung nagpaliwanag na yung budget initially ay para lamang sa seventy-two and above na mga senior citizens.
Mm. Mm.
So, five million yon. Ang senior citizen na seventy and above ay almost five million. So, sakto.
Mm.
Sakto yung budget para dun sa, kumbaga, hindi naman sakto. So, meron pang uh, extra na ginagamit naman nila para, I think ha, para dun sa mga, ano naman ng, uh, uh, parang allowance ng mga presidente ng senior citizens sa kada barangay uh, na five hundred pesos din. O, di pinaliwanag niya at napag-alaman nga natin doon na, na, na tapos na yung sixty to sixty-nine at uh, in the first place, dati wala yung sixty to sixty-nine pero idinagdag kasi marami nang nagrereklamo, eh senior citizens din kami, ba't ayaw nyo kaming bigyan?
Mm. Mm.
Yung uh, seventy to seventy-nine noon, one, one million, <laughs> one thousand yung natatanggap individual. Pero ginawa nilang five hundred.
Oo.
kada individual, pero lahat ng senior citizens, yung fourteen thousand na yun mabibigyan.
Mm.
So, yung budget na five million, kinailangang maging seven million.
Mm, mm.
Kasi nga, from dating four thousand, four thousand something, naging oo.
Kaya sinupplement, oo.
Oh, ngayon, ang ibinibigay lang na budget dito sa senior citizens ay five million lang kasi yun yung ceiling para sa kanilang department. Naabot na nila yung ceiling. Kaya, ina-add, sinusupplement nila yung remaining.
Mm.
Pero sabi ko, paano, an, paanong proseso ba yung ginawa nyo din?
Yung kakulangan.
Alam ba, pinaaprubahan nyo ba na from seventy to seventy-nine na lahat ng senior ay makakatanggap na? Sabi niya, oo. Pinalitan nga yung procedure na nagkaroon ng parang uh, guidelines in which na inexplain din niya last Ju- June twenty-five. So sabi nga niya, bakit pinatawag pa yung FISCAP kahapon? Eh, in-explain ko na last week, sabi niya sa akin kanina, na parang masama nga yung loob niya, parang hindi naniniwala dun sa in-explanation niya as the head of the Office of the Senior Citizens.
Mm, baka nakukul baka nakukulangan kaya nagpatawag na.
Malinaw naman na pwede silang humingi ng guidelines at ng listahan.
Hmm, mm.
Bakit pa nila ipapatawag, bakit pa daw ipinatawag yung FISCAP? Eh, yon ang hindi na natin inano kasi um, uh, siguro meron ding karapatan ng S B na ipatawag yung FISCAP kung hindi ano.
Mm, oo, oo.
Oo, at uh, oo. Uh, so, yun nga. Uh, yung ang tanong ko, nung pinapanood ko yung session, eh, di, uh, merong question na ganyan at tinatanong kung sino yung tumatanggap at paano ipinamamahagi. Bakit hindi alam yung buong procedure? Parang may disconnect pagdating sa S B at may at dito sa uh, executive o doon sa nagpapatupad, ano?
Mm.
Um, bakit, saan, saan yung disconnect doon? Kasi kung na, pina-aprobahan yung procedure na yun at yung guidelines every year, every year mayroong budget para doon sa five, para, para doon sa cash grant. At uh, wala namang problema kung ini-scrutinize. Bakit hindi nalalaman na ito ay napupunta doon para doon sa cash grant? Parang ganun kasi yung lumalabas eh nung pinapanood ko.
Mm.
Tapos, uh, ayun, um, yung nagkaroon ng pagbabago nga from the old program na six seventy up lang at later on ay dinagdag yung sixty to sixty-nine. At uh, yun nga na nag, uh, talagang nag-request na lang ng karagdagan para sa para makumpleto yung pamamahagi dun sa almost fifteen thousand na senior citizens.
Mm, mm. Kaya yung salitang hold, yun ang hindi hindi nila ano, ah, nagustuhan ba?
Oo. Hindi. Eh, on hold naman talaga eh.
Gano'n?
Kasi uh, hindi na, hindi ko eh, hindi nga na-satisfy yung mga questions.
Mm.
Hindi na-satisfy ni Sir Eli, yung ating budget officer, at meron pa silang karagdagang eh, date, uh, information, katulad nung sa I T equipment. Actually, alam mo, kanina nandun ako sa municipal office. Nagtanong din ako tungkol dun sa I T equipment kasi nakita, eh, initially, pag tiningnan mo kasi yung budget, dalawang desktop, ay dalawang laptop at isang desktop, six hundred twenty thousand. Eh, ang isang laptop, kung bibili ka lang, magpo-purchase ka lang, at hindi dadaan sa, alam mo yun, sa bidding, et cetera, sabihin mo ng fifty thousand, maganda na yon. So, uh, malayo dun sa six hundred twenty thousand. So, ako, nag-research ako, ano nga ba? Kasi pag tiningnan mo dun, dalawang laptop, isang desktop, yun lang yung pag nakita mo at hindi mo inalam para sa C B M S Data Banking yon. Yung C B M S Data Banking ay isang program from P S A, Philippine Statistics uh, Authority, na naglalaman ng information ng, ng I don't know, siguro Guimba, papadala, pero kailangan na yung high-end or yung uh, iyong uh, computers ay uh, merong uh, malalaking mga storages, et cetera.
System, system 'yun. Mm, oo. High-end computer. Mm. Oh, may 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 oo.
At so yung yung anong tawag doon mo doon, specs doon, eh, hindi siya katulad ng regular na computer.
Specs, oo. Abi dapat yun kasi pinapaliwanag nila ng maigi.
Oo. Ah, uh, oo.
Ano yung mga specs, ah, bakit ganyan kamahal. Pagka tinanong, alam nilang sagutin. Nasagot daw ba?
Oo. Eh, hindi nga, wala ngang doon nagsumagot sa M P D O.
Oo.
Kaya nga na put on hold.
Ah.
Oo.
Oh, may nagpapaliwanag dun.
Oh, pero wala namang nagsasabi na <laughs> yung insinuation daw na hinaharang. Oh, magka, uh, parang ganun kasi yung uh, do, nakarating kay uh, S B M Carlo at uh, parang uh, uh, parang may aalisin nga daw sa listahan ng senior citizens, which is not true.
Mm. Oo.
Ganon. So, ngayon, approve, uh, walang, hindi raw ganon.
Wala namang gano'n. Oh, ngayon aprobado naman na eh. Yung
At uh, meron, may istorya din yon yung sixty to sixty-nine na yon. At kung bukas, kung mapapaunlakan tayo, sabi ko kay Sir Lino kasi, bukas, baka pwede kang uh, ma-interview sa, uh, ano natin, sa program natin para dun sa day info information na yon.
Mm.
Pero nala, may pinagmulan yon yung sixty to sixty-nine na yon.
Mm. Ay, punta ko dun sa laptop saka dun sa ano.
Ayun. Ayun. So, yung specs, dun sa, oo, three point four, oo.
Kasama yun sa in-approve na three three po three point four billion.
Kasama yon. At naggaling ako dun sa M I S office, yung sa Information System office, I think. Kung yun <laughs> tama.
Oh, yun ang kailangan nila.
Uh, si Sir Nimrod Manlulu yung nakausap ko. Sabi niya na, na nagre-range from one hundred fifty plus talaga ang isang laptop na may one hundred fifty thousand ah, na maay, na yung specs ay kayang kar- ikarga yung data na matatanggap from P S A.
Mhm, mhm.
So, nakausap ko rin si Sir Paul ng M P D O na yun nga, at yung six hundred twenty thousand, eh, ano pa raw yun, na hindi naman daw, hindi yun yung eksakto. May pasobra naman daw talaga para dun sa iba pang mga kakailanganing siguro budget. At hindi naman sak-, mahirap daw kasing mag-budget ng saktong-sakto
Mm, okay.
para dun sa equipment.
Sige.